Empleyado, oh, tatanggap ng sahod. Tapos ngayon biglang umalis. Ha? Ano, gusto mo sinungaling si Diwata? Ha? Anong ginagawa mo? Ba't ginaganon mo?
Tinanong siya ni Madam, tinanong siya ni empleyado.
Hindi, hindi, wait lang, paliwanag, kuya. Wait lang. Ganito, ganito kasi ito.
Ayan si Diwata, oh.
Di ba nagpapasahod ako, nakapila yung tao. Pumila to, ay nagulat ako kasi hindi ko siya kilala. Ay, hindi, hindi ka nagpapicture, wala kang dalang phone. Tinanong kita kuya kung naka-duty ka kasi akala ko, yung mga tao ko, ah, may pinasok. Oh, wala kang dala. Humingi ka sa sahod. Kaya tinanong kita kung naka-duty ka eh. Hindi ka nagsabi ko, picture ka kuya. Ngayon, ngayon nung nahalata siya na ano, na kumukuha ng sahod, nakapila din. Tinanong ko sa mga tao kasi duda ako, sabi niya, sabi ko, sahod ka rin ba? Naka-duty ka, sabi niya, oo, oo, ngayon magsusuri ka, di ba? Yun, hindi, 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 totoo lang ha. Kasi, um, sabihin lang natin totoo, yung tama lang tayo. Ngayon, kasi ang mga tao ko marami. Tinanong ko to mga to, kasi nung tinanong kita na nakapila ka, kung naka-duty ka, sabi mo, oo, kasi akala ko, pinapasok mo lang, hindi ko kilala.
Hindi, hindi ako.
Kaya, yun nga, yun nga, yun na nga eh, kaya nga tinanong ko sa mga, sabi ko, nag-duty ba yan?
Tinitingnan ko eh.
Ngayon nung sinabi lang hindi, bigla siyang kumaripas, ay hindi po, ano, gano'n, aalis na sana. Hindi, huwag ka lang manloko sana. Pwede ka naman sa akin manghingi. Eh, lulukuhin mo ako tapos matapang ka pa. Huwag ganon.
Tama.
Sumasabay ka sa mga tao eh. Wala kang dalang cellphone, kumukuha ka talaga ng sahod. Kasi tinanong pa kita kung naka-duty ka eh. Sabi mo, oo. Oo. Yun lang naman eh.
Dapat nanghingi na lang kay kuya.
Dapat, dapat.
Kung kailangan mo, manghingi ka lang pero manluloko. Ayun lang naman inaano namin eh.
Bibigyan ka naman ni Diwata eh.
Eh, ang tapang-tapang mo kasi kanina eh.
Lahat ng mga, lahat ng mga kumakain doon, binibigyan namin po.
Hindi kasi tinanong ko, hindi kasi tinanong ko talaga siya ng, tinanong ko talaga siya ng dalawang beses.
Grabe, Diwata, napakabait mo.
Kung naka-duty ka ba, sa sahod ka ba? Sabi niya, oo. Kaya nagtanong ako kasi hindi ko siya kilala eh. Tapos bigla siyang umalis. Yun lang naman eh.
Tama yun.
Tapos ang tapang-tapang mo pa kanina.
Ayun lang naman, ano, tanda mo na lang yung mukha na to kasi baka mamaya, kasi ang daming nawawala rito, di ba, mga helmet, kung ano-ano.
Huwag mo bumalik, huwag kang umalis ha, diyan ka lang.
Yun lang, yun lang naman eh.
Yes. Huwag ganon, pagkukuha ng sahod.
Hindi, di ba nakapila, di ba? Di ba nakita mo? Tinanong, ay ito si ate, oh. Na, kasunod ko si ate, pumilas, tinanong ko, di ba, kung sa sahod, sabi niya, oo. Ayan. Yun lang naman eh, kasi gusto ko yung walang kasinungalingan, di ba? Tapos nagtanong ako, di ba, kung sa sahod ka, sabi niya, oo. Kaya nga, kaya, kaya nagtaka ako, hindi ko siya kilala eh. Kaya tinanong ko sa mga kasamahan ko. Hindi, pauwi na lang yan, pauwi na lang. Huwag na pabalikin.
Grabe, saludo ako sa'yo, Diwata.
Maging aware lang.
Napakabait mo pa rin. Diwata! Guys, may nagtangkang manloko kay Diwata, pero pinatawad niya pa rin, oh.
Ayan, di ba? Nakita mo ate?
Grabe, saludo ako sa'yo, Diwata.
Protection niya. Baka bugbugin doon kasi may gustong
Yan guys, oh. Iligtas mo, Dre, iligtas mo! Oh, kasi baka saktan yun. Ayan, oh, Diwata, oh.
Diwata! Baka saktan.
Double check niyo yung ano, baka may mga dala dito sa motor eh.
Oo. Kaya wag niyo na lang saktan.
Teka lang po, teka lang po, teka lang.
Total, napatawad naman na ni Diwata.
Ah, May mga motor yan, may dalawang kasama eh.
Grabe, loko-loko yun ah. Kukuha ng sahod.
Kuya, walang video muna pag sahod ah. Kuya.